Hmm? Chef natin, si Trisha ngayon. Tingnan natin kung marunong na literal.
Hmm.
Kasi pagdating, hmm, pa-brownin daw.
Papabrownin natin to. Bango ng bawang.
Use oil lang ginamit mo kasi sa pinagprituhan ng tokwa.
Mm, pero parang nag, ano na siya ba? Ano? No?
O ano next?
Sibuyas. Aray ko.
Meron pa oh.
Lagyan natin ng tubig. Tapos na tama?
Konti lang. Mamaya ka na. Mag... Hmm.
And asin, no?
Hmm.
Okay.
Ano yan?
Oyster sauce.
Hmm.
Lang siya. Init. Lang. Sayang eh, baka may matira pa. Yan na. Haluin na natin. Ito mag-mix magic sarap. Lang.
Kaya masarap siya magluto eh. Pagdating sa gulay eh. Ngayon, gisadong sotanghon naman, lulutuin niya.
Malaki pa kasi ng gulay mo.
Okay na rin yan, masarap na yan.
Hmm.
Okay. Lalagay na natin is Magic Sarap.
Magic sarap daw. Mm.
Gusto to, no? <laughs> Okay ka ma?
Ikaw ang maglu- nagluluto eh.
Kunti lang muna, baka maalatan ko. <laughs> Kung sobrahan ko eh.
Yan siya nagluto sa maliit na kalan. Kasi sira ang aming burner. Mm.
Asin konti lang na.
Next,
Chado!
sotanghon.
Tatlo lang to, pero parang madami ata.
Yan na ang kanyang sotanghon. Tignan na lang natin pagkatapos kung masarap. O tikman na lang mamaya. O tikman din ni Papa niya yan mamaya.
<laughs>